At ang sistema mga kababayan, marami pong nagme-message sa amin na nagsasabi na kilala po nila si Nancy.
Nakakaanad si Manang. Kung di ba mo, di ba? Ang Christian Korea po, Alaska po. Pero lahat po kasi Nancy Nino, Baptismal, kami Elementary School.
Pero wala pa kaming nababasa mga kababayan na nag-comment ang kapatid. Ayan, auntie ko po yan, si Auntie Nancy po. Ayan, kamag-anak po namin siya dito po sa Dumaguete.
Luciano, Luciano Santa Fe. Tabing ba ako habang parang. Hindi may sabaw kasi nga tinola.
Magaling na yan dito dati.
Opo.
Oo, ano naman siya, kanang kung makakain lang siya, kung makakain siya, gumagaling yan.
Lamig lang kamay ko, kaya malamig lang. Oh.
Opo.
Dapat yan, ipasok na lang sa kuya, yung sa mga nasiraan ng bait.
Yung balde na may comfort na towel, siya na lang manang, marunong yan siya.
Kasi hindi naman siya pinapansin ng pamilya niya eh.
Mutanang na lang ka.
Ay, ganun.
Mutanang na
Yun, mga kababayan, mga kabarangay.
lang. Mauricio Manabis Parilla, Melson International, Nancy Parilla.
Isang mapagpalang hapon po sa atin lahat.
Whitney Houston. Hindi ako mali.
Pasensya na kayo mga kababayan kung medyo maingay yung aking
Okay.
background.
Ok!
<laughs>
Kaya ako, hasinat ako.
Okay. Ayan.
Madeline, 6 months po ba yung Kawit Elementary School? Aramis Agency, Metro Madeline SO, Nancy.
Nancy, yan ma'am.
Ang ngalan ng Katabang. Mao. Kasi kay ingon ako.
Ayan. Mga kababayan, mga kabarangay, alam kong napanood nyo na si Nancy, pero i-update ko po ulit kayo dahil si Nancy po ay pang-apat na araw na niya ngayon sa pangangalaga ng Team Daddy Frankie.
Nasa ingon nga tulo ka bulan ra, duha ka bulan ra. Eh, ano yung 6 months? Ade guys, ikaw rin ipaunang pagkaon sa trabaho.
At syempre mga kababayan, ang layunin natin kay Nancy is mapagamot, matulungan, may turnover sa kanyang mga kamag-anak.
Hindi nagatrabaho sila may sakyan na. Ang sakyanan kasi madami. I don't wanna miss a thing. I'm just right. Up ako sa grounding, background. Proud. Tessie, okay, school, show. Pasokin natin yung Alaska Races in Korea.
At ang sistema mga kababayan, marami pong nagme-message sa amin na nagsasabi na kilala po nila si Nancy.
Nakakaanad si Manang. Kung di ba mo, di ba? Ang Races in Korea po, Alaska po. Pero lahat po kasi nga pangalan. Mineral po yung shirt.
Pero ang kailangan nating hanapin talaga mga kababayan is kamag-anak.
HS po, promise.
Although may nag-message sa amin na ang kanyang asawa is namatay na daw,
John Minis po, oo.
ang kanyang nanay tatay wala na rin daw po.
Ralos.
So ang hinahanap na lang natin dito, kamag-anak, mga kapatid.
Southern Lux Manila. Quirino Highway, HS Mineral po.
Pero wala pa kaming nababasa mga kababayan na nag-comment ang kapatid.
Nancy Nino, Baptismal, Kawit Elementary School, Theopels,
Kaya patuloy pa rin kami naghahanap ng mga tao na malalapit sa puso, kapamilya, magpapatunay na kamag-anak nila mga kababayan.
Principal, po, teachers first of year staff. I'm so sorry, dapat kita sorry.
Kaya sa mga makakapanood ng bidyong ito, bago tayo magpatuloy mga kababayan, hihilingin ko po na i-share pa rin natin ang bidyong to para lubos na matulungan natin si Ate Nancy.
Sorry talaga, sorry. Sorry talaga, sorry. Kawit Elementary School, sorry. Lahat bisan pagkaon.
Pero mga kababayan, may mga nag-message na dito, so itatry natin kasi may nagbigay na rin ng number at ang sabi niya,
Alas 10, opo, ito na sila. Okay, sorry po. May apo siya, may allowance na mayroon.
siya si Ay, hindi mabasa.
34-7. Hanapin yung tao, oo, sa lugar, kung si, yung sibilang ko, tuloy po yung lugar, opo.
Chinese character, no? Ito, yung may number.
Kung mag-off, gibain nyo lahat, lahat na balay, kaya yung gibain lahat na balay.
Ayan. Auntie ko po yan, Daddy Frankie.
At kasama po yung angganchan, kasama po yung simula ng anomalya.
Ayan. Kung sino man po yung nag-message na to mga kababayan, hindi namin mabasa yung pangalan niya kasi Chinese character. Ayan, auntie ko po yan, si Auntie Nancy po. Ayan, kamag-anak po namin siya dito po sa Dumaguete.
Ah, Luciano, Luciano Santa Maria. Tabing bako lahat ng para.
Nagbigay siya ng number mga kababayan. So,
Santa Maria, Bulacan po, ma'am. Luciano Paramasia.
dial mo nga yung number.
Sige, ma'am, punta namin.
Tatawagan natin mga kababayan para makakuha tayo ng totoong info about sa kamag-anak. Kasi kung yung mga mababasa-basa lang natin, mahirap mga kababayan eh. Pero kaya ko po ito ginagawa para makita nyo rin po. Oh, ano to ah? Patay o wala signal?
Baka patay. Patay, yun lang. What patay, walang signal.
Ihion man ko pa, ihion ako pa.
Sige, sige.
Naitaw si R.
Wala, wala. Samahan mo ate.
Ay, samahan. Buksan lang yung iyang susi.
Ay, buksan mo lang. O, yan, bukas na.
May isa pa din.
Ah, may isa pa? O, sige.
Yan.
Okay na.
Upo naman ang sa upo.
Upo ka na daw.
Abri lang na siya. Abri lang talaga.
Abrehe. Oh, sige, dial mo.
<laughs>
Ito, Dads, nag-comment lang siya.
Sorry mo abri na.
Basahin ko yung comment niya.
China, Ate China!
Anong comment niya?
Nabiti. Ay, siya pasyente.
And ito pa mga kababayan, gaya na aking sinabi, maraming nagko-comment. Siya si Annalyn Maribao Baroca.
Eh, mga pa pa.
Di ba? Taga Negros po yan. Hindi siya teacher. Pumunta ng Maynila para magtrabaho. Dito po siya, ano?
Ay, sorry, sorry.
No? Di po siya may...
Ay, ka, sorry, sorry talaga. Sige, ihi lang, ihi lang.
Mahirap basahin ah.
Dati po siya may sira. Te, Bituin, please call me.
May close na.
Ano? Bituin? Ah, Ate Bituin.
Bituin.
Ayan. Pero ang page na gamit niya si Annalyn Maribao Baroca. T. Bituin, please call me. Ito na, nakadial na.
Lulong ko pa.
Ah, nagre-ring.
Abrihan lang siya.
Po.
Hello po.
Wait lang. Ay, kanang hindi pa.
Oo.
Kanang kwarto pa.
Magandang hapon.
Ha?
Po?
Mama Annalyn, kayo po ba to?
Bakit po?
Ma'am, si Ma'am Annalyn po ito.
Oo, bakit po?
Ma'am, si Daddy Frankie po ito.
Ay, <laughs> hello, Daddy Frankie.
Magandang hapon po.
Oh, ano, kumusta si Nancy dyan?
Ma'am. Po?
Si Nancy, kumusta?
Ay, hindi pa ko.
Okay naman po, nandito siya.
Okay, hindi pa may kumain, ma. Mga rice cooker, hindi pa ko.
Oo, ano, kilalang kilala ko yan, kuya, kasi kuya, malapit pa sa amin yung bahay nila, mga tauhan namin yan dito dati sa bundok.
Tapos pampautang, papang.
Opo. Ma'am, wait lang po, ma'am.
Tapos, ha?
Inom pa ako Pepsi pang.
Wait lang po, ma'am. May sasabihin po ako sa inyo, ma'am.
Ah, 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 ah.
Ma'am, itong usapan po natin, naka-record po. Ano po?
Ah, naka-record talaga?
Opo. <laughs>
Oo, kasi,
At least alam nyo lang, ma'am, kasi hinahanap po namin ang mga kamag-anak ni Nancy. Kaya nagbabasa kami ng mga comment. Isa kayo sa natawagan namin at thank you, Lord.
I love you, mahal na mahal kita.
At nasagot ninyo yung tawag namin kasi may tinawagan na kami.
Bakit nga ba mahal kita? Kahit na di napansin ang damdamin ko, hindi mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo.
oo. Kasi dati, kuya, dito yung nakatira sa auntie ko, tapos magaling na yan.
Bakit nga ba mahal kita?
Opo.
Oo, tapos pumunta ng Maynila.
Kahit na may mahal ka mang iba, ba't baliw na baliw ako sa'yo?
Di ba pumunta siya Maynila? Pagpunta na yung Maynila, sumama siya sa, may kasama,
I love you, Manang!
may nakasama siya na puntang Maynila, tapos siguro hindi siya nakakain.
I love you too. Sinigang kasi niluto mo eh. Hindi mo yung sabaw kasi nga tinola.
Magaling na yan dito dati.
Opo.
Oo, ano naman siya, kung makakain lang siya, kung makakain siya, gumagaling yan.
Lamig na yung kamay mo pa, yung malamig lang. Oo.
Opo.
Oh, so anong, asa na nila pala ni Nancy Day? Di ba naaman diri sa babaw sa ato ano? Na, oo, na lagi. <laughs>
Ma'am,
Abrihan lang yung kuan.
Oo, sir.
ano niyo po siya? Kamag-anak niyo po siya?
Yung si Arka, abrihan lang.
Hindi ko siya kamag-anak. Dati siya nakatira dito sa auntie ko.
Magkilala naman mo, dili galawin yung masok sa
Siya,
Opo.
CR, dili galawin.
yung auntie ko nagpapa-inject sa kanya.
Kilala mo naman siya.
Oo, so pinakain siya ng auntie ko. So gumaling siya.
Opo.
Kaso lang yung pamilya niya sa bundok namin. May mama ba siya, Day?
Opo.
Darling?
Eh, ano ko na lang Kuya Frankie, ano ko na lang si Nancy. Pero hindi naman kasi yan pinapansin ng pamilya dito.
Ay, bakit po?
Kasi naglalakwatsa yan eh, naglalakwatsa siya tapos may anak pa siya, Day?
Nancy, nakauman? Lahat gagawin niya. Ano po ba nga trabaho?
Eh, ano ko muna kuya, kasi nandito yung Tagalaba ko, kapitbahay nila doon.
Maglaba, surf. Ibabad niya yung kuan. Siya na lang maglaba.
Eh, ano ko muna si Nancy, dapat niyan ipasok na lang yan sa kuya, ng sa, yung sa mga nasiraan ng bait.
Yung balde na may comfort na towel, siya na lang manang, maglaba. Marunong yan siya.
Kasi hindi naman siya pinapansin ng pamilya niya eh.
Mutanaw na lang ka.
Ay, ganun.
Mutanaw na lang ka.
Ma'am, may tanong po ako.
Oo.
Kasi may nabasa ako sa comment section na wala na raw siyang asawa, namatay na, pati nanay tatay niya patay na daw po.
Marunong na siya maglaba. <laughs>
Ano ba yung mama at papa, Day?
Oo. Oo, kasi dati kuya, kung saan-saan lang yan kasi nagtatrabaho, tapos mukhang may anak ata siya dito, pero hindi ko alam kung buhay pa yung mga anak niya, mga maliliit pa siguro, siguro mga 15 years old na ngayon. Eh, no, may mga anak siya, day, no?
Ilan po anak niya, ma'am?
Ilan niya anak, day? Dalawa daw, kuya.
Ah, okay po. Pero buhay pa yung tatay at nanay niya?
Hindi, patay na. Patay na yung mga matanda.
Okay.
Oo, wala na nga siya.
Ilan po sila magkakapatid, ma'am?
Day, pila ko nagsuon, day? Oo. Kay dito sa amin yan, kuya, lumalakad na yan pag hindi siya nakakain. Tapos pupunta na yan dito sa amin, pinapakain namin.
Hmm.
Tapos yung auntie ko, nakatira talaga siya sa bahay ng auntie ko. Tapos gumaling na siya. Pagkagaling niya, nagpunta siya ng Maynila. Kaya nagtrabaho siya ng mga bahay-bahay.
Opo.
Oo, yun lang ang ano niya. Tapos ano yan kuya, pag hindi siya makakain, masisiraan siya ng bait.
Ganon. Kaya nga po dito, medyo okay na po siya kasi pinapakain namin siya sa takdang oras at panahon.
Oo. Oo.
Kaya lang ay ang mission talaga ng Team Daddy Frankie is matulungan at maibalik sa kanyang pamilya. Kaya ito yung reason bakit na kami tumatawag sa inyo. Pero totoo ba yung balita, ma'am? Kasi nung na-rescue namin siya sa Bocaue, Bulacan, yung mga taong nandoon may nakapagsabi sa amin na teacher daw ito.
Oo.
Totoo po ba yon?
Hindi, hindi totoo yan. Hindi siya teacher kasi magaling lang siya mag-English.
Hmm. Ay, ganon.
Oh, hindi yan teacher kasi alam ko yun.
Okay po, salamat po.
Oo, alam ko yun. Oo.
Tapos pero may nagme-message siya, may nag-text din, may nabasa rin kami sa comment section na pinapatunayan niya na teacher siya.
Oo.
So gaano po ba siya katagal na wala dyan sa inyo bago niyo siya nakita sa social media?
Hindi. Mga siguro mga 5 taon na po.
Ah, 5 years ago, nakalipas.
Oo. Oo, pero ang alam ko talaga, kaya alam ko yan, nakatira yan dito sa auntie ko, hindi yan teacher.
Ay, ganon.
Oo, nag-aaral lang siya dito sa amin, malapit lang din sa amin na baryo. Tapos nakatira siya doon sa bahay-bahay ng kabilang baryo namin. Tapos pinakain siya sa auntie ko. Hindi siya teacher. Kuya, alam ko yun.
Ay, ganon.
Oo, alam ko yun si Nancy kasi Nancy Nancy na yan dito.
Ah, Nancy talaga. Opo.
Oo, oo.
O, salamat, salamat ma'am ha.
Oo. Ah, ganun na lang kuya, ipasok nyo na lang yan sa ano, yung.
Ma'am, ganito po 'yun. Kung sakasakaling Makakita kayo ng kamag-anak or what, pakisabi na lang para gusto namin sila makausap. Kasi po ma'am, hindi namin to pwedeng ipasok sa pagamutan na walang signatory ang kamag-anak.
Oo, oo.
Opo, kailangan talaga yung pamilya ang pipirma para ipasok. Marami na po kaming dinala, kami ang gagawin namin. Tutulungan namin sila para dalhin doon kung ano man yung pangailangan, kami ang gumagawa.
Ah,
Pero yung magpipirma, kailangan talaga kamag-anak. Eh kung sa batas po natin is pwedeng ipagamot ng kahit sino-sino lang, ay mabilis po ang proseso.
oo.
Pero syempre, meron tayong sinusunod na batas para makuha yung pagkakakilanlan, kamag-anak ang pipirma bago maipasok.
Si Nancy kasi, pag gumaling na yan, mabait naman siya.
Opo.
Oo, pero pag hindi na naman yan makakain, aalis yan talaga, maglalakad-lakad. Kaya nga nakapunta siya ng Maynila, nang nagpa-mate siya, kumuha siya sa amo niya ng pera, kapitbahay namin dito, pumunta siyang Maynila. Kaya nakita namin, si Nancy talaga yan. <laughs>
Siya talaga?
Oo, oo. Pero hindi yan teacher, promise, 100%.
Ay, ganon. Sige po.
Mm. Pero magaling lang siya mag-English-English kasi ano, yung parang ano din yung utak niya minsan. Pero alam ko na dito mag-English-English yan dito sa amin. Pero hindi yan teacher, hindi kaya siya nakapag-aral ng high school ata eh.
Sige.
Oo. Pag ano naman kuya, oo, oo, tatawag na lang ako sa iyo pag nandito man yung naglalaba sa akin, kapitbahay sila doon.
Sige po, ma'am. Maraming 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 salamat po. Yes, ma'am.
Kung anong, tatawag na lang ako Kuya Frankie.
Opo.
Oo, si Annalyn Baruca pala to.
Ah, yes, ma'am. Salamat, ma'am, ha. Salamat sa time niyo po.
Sige, sige, sige. Oo, tatawag na lang ako kung ano yung desisyon ng mga pamilya na. Pero alam ko talaga yan si Nancy, pinabayaan na nila yan.
Kawawa naman.
Oo, oo.
Ma'am, thank you so much po.
Oo, sige.
Salamat sa oras ninyo. Salamat sa pagtanggap ninyo ng tawag ng Team Daddy Frankie.
Oo. Oo, salamat kuya.
Mabuhay po kayo. God bless po.
Oo, bye.
Okay po. So ayun mga kababayan, unti-unti tayo nakakakuha ng info pero hindi pa rin kamag-anak. Mas maganda mga kababayan, totoong kamag-anak para makuha natin yung desisyon nila kung paano <clears throat> tayo magsisimula. Gaya po ng sinabi ko mga kababayan, hindi namin pwedeng dalhin to sa pagamutan, ipasok pag walang kamag-anak na pipirma. Diba? Pero meron pa ditong nag-message mga kababayan. Pero syempre, bago ko basahin ulit ito mga kababayan, share nyo po yung videos na ito para mas makatulong pa tayo makita ng totoong kamag-anak, no? Ito pa mga kababayan, may nag-message pa po dito. Sabi ni GM Marlo Haroy Babor, ayan. Sir, totoo mo, ano? Sir, totoo mo.
Tulong. Tumutulong ka rin naman kay Nancy.
Ah, sige. Sir, tumutulong ka rin naman kay Nancy. Pakihatid na lang dito sa amin sa Negros Oriental, Santa Catalina. Sir, lubos-lubusin na lang po, sir. Sabi naman ni Edgar Duran, Yaga sa amin yan. Ah, Yaga sa amin yan.
Taga.
Okay.
Taga.
Okay. So, sabi ni Sir Marlo, tumutulong na rin lang daw ako. Lubos-lubusin ko na ihatid sa Negros Oriental, Santa Catalina, Santa Catalina. Lubos-lubusin na raw. Yan. Sagutin ko lang po ito mga kababayan. No? Kaya nga po ginagawa namin ng paraan lahat mga kababayan dahil gusto namin talaga siyang matulungan. Kaya nga po nagme-message kami, nakikiusap kami na i-share para makarating sa kamag-anak. Eh itong sinasabi ni Sir JM Marlo Haroy Babor na to na lubos-lubusin na, ano po yun sir? Idaan natin sa proseso. Kasi ihahatid po namin ito, napakalayong lugar, ganitong status niya. Medyo sablay tayo sir pag ganon. Kasi siyempre, hindi ito normal. Sa pagbiyahe pa lang namin, hindi naman natin pwedeng itali yan. Kaya naghahanap kami ng mga kamag-anak para sa pagbiyahe natin, ma-witness or may kasamang kamag-anak. Sa pagbiyahe, walang problema mga kababayan. Ang hinihiling lang namin, i-share nyo tong video na ito para may kamag-anak kaming kasama kung anong desisyon. Kasi siyempre mga kababayan, sa part din namin, kailangan i-safety din natin kasi alam nyo naman dito sa Pilipinas, hindi sa po sa hiniling kung anong nangyari dyan sa biyahe, kailangan may nakaka-witness. Hindi naman namin sinasabing pababayaan, pero kailangan may permiso ng pamilya. Mawi-witness yan, no, mga kababayan? At saka, ihahatid po namin halimbawa <clears throat> sa Santa Catalina, di ba? Pagdating namin dun, walang kamag-anak na magkiklaim, saan namin ididiretso kung ihahatid na? Eh, hindi naman sinabi kung itong nag-text na sabi lubos-lubusin na, hindi naman niya sinabi kung kamag-anak siya or what. Wala rin siyang binigay na number. So, pagdating namin sa lugar na yun, napakalayo, saan kami tutuloy? Kanino namin iti-turn over? Kaya nga ngayon, nandito siya sa aming pangangalaga at nakipag-communicate pa kami sa mga kamag-anak, mga kababayan. Ganun po yun. Hindi po ganun kadali na, ay, lubos-lubusin na ang tulong. Dalhin na ito, ibiyahe ito sa ano, kung saan to. Eh, siyempre, lahat ng mga nakita, hindi pa natin sigurado. Kaya kailangan, bago natin ibiyahe ito mga kababayan, make sure na may May maito-turn over, may tatanggap kung saan dadalhin. Hindi po kasi biro-biro ang pagbiyahe natin, mga kababayan. Hindi rin biro-biro ang pamasahe sa barko, di ba? Ganun po yun. Sana maintindihan nyo. By the way, salamat pa rin sa'yo, GM Marlo Haroy Babor. Sana naunawaan nyo po yung sagot ko sa comment ninyo, no? Ayan. Kaya mga kababayan, kung sino man po ang nakakilala, nakapanood, baka kapitbahay nyo ang kamag-anak ni Nancy, please po pakisabi na nandito siya sa <clears throat> pangangalaga namin. Although may ka-text tayong isa do, nagbigay na po kami ng address, pero hindi pa nagre-reply.
Wala pa.
Pero nagsabi pangalan yun. Ano ba yung sabi nun?
Sasabi niya.
Yung pangalan niya. Meron pa rin kaming isa. Hindi kami tumitigil mga kababayan na hanapin ang kanyang kamag-anak. Pero mas maganda mga kababayan, bago natin dalhin doon, kailangan mapagamot muna to. Kasi kung ito ibabiyahe namin na ganyan ang sitwasyon, pagdating doon, lalo na't probinsya, hindi na pagamot, pagala-gala pa rin. Kaya ang gusto ko mga kababayan, magkaroon ng contact sa kamag-anak tapos ipagamot. Pag napalabas na, saka iuwi ng probinsya, di po ba? Yan. Meron? Sa send item mo. Ano yung text niya? Ito yung ano? Sabi niya, si Jubilin. Ayan mga kababayan, ito si Jubilin. Jubilin, magandang hapon sa'yo. Sakali mapanood mo man tong video ito, maraming maraming salamat sa pag-message mo sa amin. Kuya Rab Official, pinsan po namin yan. Sana po bigay ng address nyo po para mapuntahan dyan at mauwi dito sa Negros Oriental. Dahil wala po kamag-anak dyan po. Dyan po. Mama ko po ang nagpagamot niyan dati. Pakisabi, kilala niya ba si Lola Tita niya? Lola Tita niya pangalan. Ano pangalan?
Hmm. Lola tita.
Ah, Lola Tita. Okay. Text ko po yung tiyuhin ko po para maiuwi siya dito sa probinsya. Sana po matulungan niyo po kami na maiuwi. Yes. Pero hindi pa nagre-reply. Yes po, tutulungan namin kayo para maiuwi mga kababayan. Basta kailangan lang talaga namin personally, kahit through phone, para mapag-proceed, mapagsimula tayo. Muli po mga kababayan, Daddy Frankie po, ay magpapasalamat sa inyo. Ayan mga kababayan, Jubilin, nandito si ano, katabi namin, okay po siya, medyo madaldal lang talaga.
Itawag nga nimo ang ako ah.
At sa mga nagtatanong mga kababayan kung bakit naging teacher ang title namin, kasi nung unang-unang araw na nakuha namin doon sa Bocaue, sabi ng mga taong nakakilala sa kanya, sabi sa amin, kasi syempre, Pinapakain-pakain din nila ito doon pero pagala-gala, kaya kinuha namin para maging maayos. Pero lahat ng nakakilala sa kanya doon, sabi nila teacher.
Ay, wa ito eh.
So hindi ko alam na taga-probinsya pala, kaya ganun na ang naging title niya. Dahil yun ang pagkakakilala nila sa kanya, mga kababayan. Hindi po kami kumukuha ng, ay gumagawa ng kwento na hindi galing sa mga tao, ano?
Si girl pa kanya duwa na katukin mo nga yan. Siya nang bigay sa kuan nito.
Huwag kayong mag-alala mga kababayan kasi si Nancy
Nandito ka ha. Yung pagbigay ano ha.
ay inaalagaan ni Ate Marites. Ate Marites, kumusta ang pag-aalaga mo kay Nancy?
Nandito ka ha.
Okey naman po.
Pagkatag ano nandito ka.
Mabait siya at saka malinis.
Siya naka-blow, wala lang nga.
Tsaka hindi siya
Pero siya, ito, siya. Yan, siya.
nananakit.
Hindi siya nananakit.
Hindi po, mabait siya kaya lang yun nga lang,
Oo.
Iyahan ni gikan.
hindi siya tumatawa, tsaka malakas po siya kumain.
Oh, malakas. Walang
Malakas siya kumain.
Sige pa.
problema yan. Kailangan hindi siya magniwang.
Oh, di ko tigbaso.
Opo.
No? Mataba siya.
Pinakaungan. Hawak-hawakan dyan.
Meron din po siyang binabanggit na mga pangapangalan na siguro naano niya na naiisip niya na yung pangalan na yun, meron siyang sinasabing teacher, may tinatawag siyang Mario, merong basta marami siyang binabanggit na pangalan na hindi namin kilala, siya lang nakakilala,
Okay, up. Taas ng araw pa, siyempre. Init mo na lang. At saka may tao ng bahay. Nandyan si nanay, nandyan ko, nandyan si ante.
So parang sinasabi niyan lagi na teacher siya.
naalala niya. Opo, kagaya po kahapon sinabi po niya nagtuturo siya.
Kung kulang yung kanin, magsaing na lang din.
Nagtuturo siya. Oo.
Pagtanghali na.
Magpaturo ka sa kanya.
'Pag nagpapaturo nga ako ng English, daddy, eh.
O, okay naman.
Kasi, eh, kaso di ko naintindihan.
Ipabalik yung bahay.
Ano natutunan mo English?
Ipapabalik lang yung balay.
Wala pa.
Kausapin mo, mag-English kayong dalawa.
Wag na lang.
Bakit?
Eh, ang hirap, eh, ang hirap ng English niya.
Hindi, doon ka, tabi kayo. Oh.
Nancy!
Oh.
Nancy!
Si auntie man.
Nancy, you your auntie, oo, your auntie
Si auntie katukin naman, yung man.
Oh, watching.
inside the room.
Oh.
Your auntie, you eating first.
Anong auntie? Kakainin niyo auntie niya?
Ay, ano ba tawag nun?
Anong you eating first?
You said, auntie, you eat first.
Ah, sabi ni auntie kakain siya.
Yung babae daw doon, hindi pa raw lumalabas
Oh.
Kung may luto ka daw,
para kumain.
Ah?
Yung babae daw, hindi pa lumalabas para kumain.
sabi niya, pabigyan lang sa'yo. Diyan lang ibutang sa ano. Sa lamesa ra.
Yes, of course.
Kay mo guwa ra siya.
You, manawagan ka na doon.
Nasaan yung sa kanya ngayon?
English nga.
English daw.
Oo, sige, Englishin mo, hindi ka
Alas 4 na sa hapon, nasaan na?
You call me your cousin,
maintindihan yan.
Miss, sister niya yon, kapatid niya.
sister, brother, and auntie. Oh, kapatid niya.
Girlfriend.
Ah, friend.
Girls.
Girl.
Kakilala. Ah.
You,
Ang nasaan yung ano niya, yung kasi ano hapon na.
na yung, your auntie, your memory,
Yung lagyan. Eh, lagyan mo. Yes, yes, yes.
you auntie tita, lola tita, your memory,
Yes, middle name kay initial, verse of the blessing to natin. Kawitan ng Tars call. Ah, yes. I'm like my classmate for please. For please. Kauban ako sa lugar.
you remember your lola tita.
Ano pa problema? Ano pa problema? Oh, next transfer.
Oh.
Next daw.
Next topic daw.
Transfer.
Oh, Rebisco Choco Parpar.
Ah,
Okay. Retire pastiya. Papautian ka sa mga
O, sagutin mo.
I don't know.
Anong I don't love?
Di ko alam eh.
<laughs>
Sabi mo okay.
Okay.
Ayusin mo.
You understand me? I don't understand you.
Oh.
Eh, ikaw, siya muna. Siya. Try natin si tatay. Try natin sila.
Oh.
Di ba, manang?
Oh.
Oh, mas okay siya.
Oo nga. Oo, di ba? You understand me?
Yes, I understand because <laughs> city first.
So ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Ganun lang po sila talaga.
You said there's I did you second dapat tears ka na.
Pagpasensyaan nyo na si Marites, ang importante, naalagaan niya ng lubos. Pero sa pag-uusap, gaya ng sinabi ko, si Manang Marites, pagpasensyaan nyo rin kasi hindi rin yan masyadong marunong mag-English. Pero nagkakaintindihan naman kayo.
Hindi.
Anong hindi?
English eh.
Oh.
Eh, hindi ako nakakaintindi English.
Miss the others more first sweat sir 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 di kalaga sa na
Pwede naman na yung English mo.
Okay.
wesen kalaga siya dai siya te ko laga sa ko may kalama sa others sa bar sa sir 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 kamera ka sa other smells but your sir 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 ka sa and ka sa other smells well silly sa man ka sa na other smells we di sit la ko na other smells.
Oh, sabi nga po niya kahapon, teacher nga siya.
Oo. Sa haba-haba na sinabi niya, yun lang, teacher lang?
Oh,
Third three, bigyan kita three.
Oh.
ano, three?
Mayroong panglasa pag simana. May pronounce na siya. That's, okay.
Okay, thank you.
Tapos na.
Okay. Sige, okay.
Tayo, na.
At least na-update natin yung ating mga manunood.
Ako sa tingin water fix water just Sprite.
Muli po mga kababayan, maraming maraming salamat. At maglalambing si Daddy Frankie sa mga hindi pa naka-follow sa aking Facebook page.
One glass is 161 for first use. Multivite kasi ni Milobram, sorry ko sa sampagita 1 3 para sa Jinan kagya 1 3 Milobram ka sa alas 6 Korea alas 7:50 back to back 1.5 Alpha Mar.
Please follow nyo po mga kababayan. Yan, marami pong nanonood sa atin pero hindi po sila naka-follow. Malaking bagay po yun mga kababayan na makapag-follow kayo sa aking Facebook page na sa ganon ay lagi kayo ma-update sa mga i-upload namin. Ganon din sa aking YouTube channel, Daddy Frankie po. Ayan, mag-subscribe po kayo mga kababayan nang sa ganon ma-update kayo sa mga videos pa na i-upload namin at para mas makatulong pa tayo sa mga kababayan natin na nangangailangan. Maraming maraming salamat po at syempre, bago po tuloy matapos ang video ito, salamat po muna ako sa lahat ng nanonood na mga kababayan natin, lalong-lalo na sa mga kababayan natin nasa ibang bansa. Mga kababayan natin OFW, yung mga bayaning OFW, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Doble ingat po kayo. Walang mag-iingat ng sarili nyo kundi kayo lang dahil alam ko malayo kayo sa inyong mga pamilya. At syempre, kay Tita Hani S, ayan, kay Sweet Charm, maraming maraming salamat.
Okay, sa
Kay Tamura Sang, Ma'am Lisa Liabres, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta nyo sa amin.
Okay, B C D
Kay Ma'am Jo Fernandez, thank you so much po. Ayan, lahat po na nandyan sa premiere sa baba.
Okay, B C na ko siya sa S F S sa na marka Z B C D sa kasi te ka sa nama.
Ayan, sa team ni Tita Au, maraming maraming salamat po. Ayan, kay Dante Moore. Ayan. <laughs> Sumasabay talaga yan eh. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, thank you so much po. Daddy Frankie po, from Pangasinan, anak ng Pangasinan. Hanggat ako'y nabubuhay mga kababayan, tutulong ako sa ating mga kababayan sa abot ng aking makakaya. Thank you po.